Tapos yung sinub niyang pagkain, hindi pala masarap. Tsaka ito, yung sandwich may ipis.
Ano? Anong ipis? Akin na nga! Oh my gosh! Ipis nga! Paano napunta to dito sa tinapay? Jeboy, ano nangyari?
Tanungin mo dyan sa magaling mong waiter.
Eh, ma'am, bago ko naman po i-serve sa kanya yan, check ko muna mabuti kung malinis po yan eh.
So ginagawa mo akong sinungaling, ha? Alam mo, kung ako sa'yo, paalisin mo tayo sa trabaho.
Talaga? Ha? <laughs> Akala mo ba hindi ko alam? Kanina pa kita napapanood sa CCTV. Kung hindi ka ba naman tanga, hindi mo ba alam may CCTV tong restaurant na to?
Bang restaurant to? Kanina pa ako nag-aantay dito, ah. Waiter! Waiter!
Sir, pasensya na po. May inasikaso po kasi yung ibang customer.
So kailan pag-aantay mo ko na matagal dito? Ha? Mas inuna mo pa yon?
Eh, sir, pasensya na po. Eh, mas nauna po yun kaysa sa'yo eh.
Dadahilan ka pa? Ha? Hindi ba kayo tinuruan ng tama? Ng manager niya kung paano kayo magserbisyo na maayos?
Sir, tinuruan naman po, pero...
Ang sabihin mo, bobo ka.
Sir, order po ba kayo or lalaitin niyo lang yung pagkatao ko?
Malamang, order ako dito. Kasalanan mo naman to eh. Tsaka yung mga katulad mo, dapat lang ninalait. Alam mo, kung hindi mo kaya magtrabaho, umalis ka na lang. Siguro kung ako lang naging amo mo, matagal na kitang pinalis sa trabaho mo.
Wait lang po, sir. Kuha lang po ako ng menu.
Hindi na. Bigyan mo na ako ng bestseller niyo.
Sige po, sir.
Bilisan mo ha! Lalampa-lampa.
Sir, ito na po yung order mo.
Ito na yun? Ito na yung bestseller niyo?
Opo, sir. Sir, enjoy your meal po. Sir,
Ano to? Walang kalasa-lasa yung pagkain niyo. Alam mo, pangit na yung serbisyo niyo. Pangit pa yung pagkain niyo. Tingnan mo! Parang pagpag. Ano to? Pagkain ng aso?
sir, eh, di ba sabi mo po bestseller? Sir, ayan po yung bestseller namin.
Dadahilan ka pa ha? Gusto mo? Pagkain ko to sa'yo? Hmm?
Sir, wag mo, sir.
Yan! Anong lasa? Masarap, ha? Pambirang restaurant to. Expected ko pa naman, masarap yung pagkain dito. Tingnan mo, pangit oh. Walang kabuhay-buhay yung pagkain nyo dito.
Sige na. Bigyan mo na lang ako ng juice tsaka sandwich. Bilisan mo ha! Ito, dalhin mo na!
Sige po, sir.
Pagkain ko yun sa'yo eh. Ano ba? Tagal mo ah.
Sir, ito na po yung sandwich, tsaka po yung juice.
Yan lang ang pinapakuha ko sa'yo. Ang tagal mo pa.
Sir, pasensya na po ah.
Pasensya, puro ka na ng pasensya. So ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Ha?
Sige po, sir.
Ayusin mo yung tingin mo ha? Kung ano mong sinto-sinto. Ito. Sigurado ako, matatanggal ka sa trabaho. Waiter! Waiter!
Sir, bakit po?
Ano itong pagkain nyo? May ipis. Alam mo ikaw? Sumusobra ka na eh.
Sir, chinek ko po mabuti yan bago ko po i-serve sa'yo. Kaya alam ko po na malinis yan.
So ano ibig mo sabihin ha? Ilagay ko lang to dito?
Eh, sir.
Ano? Alam mo, pag nalaman to ng manager nyo, sigurado ako, mawawalan ka ng trabaho. Pero, pwede ko naman hindi sabihin to eh. Kung kakainin mo.
Sir.
Ano?
Huwag naman po ganyan, sir. Iba na po yan eh.
Ayaw mo? Gusto mo mawala ng trabaho? Huwag
Sir, pasensya na po talaga eh. Di ko naman po nilagay yan eh.
ka na magdahilan. Alam ko naman na pinagtitripan mo ako dito. Kainin mo na! Gusto mo isubo ko sa'yo?
Sandali! Jeffrey, ano yan? Sir, ano po bang problema dito?
Sino to? Ha?
Ako yung manager dito, sir. Ano po ba yung nangyayari dito sa restaurant? Alam niyo po ba, rinig na rinig po kayo sa ibang table, oh?
Ito kasing bata mo eh. Kanina pa ako pinag-aantay dito. Tapos yung sinop niyang pagkain, hindi pala masarap. Tsaka ito, yung sandwich may ipis.
Ano? Anong ipis? Akin na nga!
Oh my gosh! Ipis nga! Paano napunta to dito sa tinapay? Diyan ba ano nangyari?
Tanungin mo dyan sa magaling mong waiter.
Eh, ma'am, bago ko naman po i-serve sa kanya yan, chineck ko muna mabuti kung malinis po yan eh.
So ginagawa mo akong sinungaling, ha? Alam mo, kung ako sa'yo, paalisin mo tayo sa trabaho.
Talaga? Ha? <laughs> Akala mo ba hindi ko alam? Kanina pa kita napapanood sa CCTV. Kung hindi ka ba naman tanga, hindi mo ba alam may CCTV tong restaurant na to? Kitang-kita ko kung ano yung pinaggagawa mo. At kitang-kita ko na nilagay mo yung ipis sa sandwich mo. Para ano, ha? Para isisi sa staff ko dito na siya yung may kasalanan? Alam mo, kanina pa kita pinapanood, ha? Kitang-kita ko rin kung paano mo iniinsulto at nilalait-lait itong staff ko. Ang kapal ng mukha mo? Para ano, ha? Bakit mo sinisiraan tong staff ko? Sabihin mo nga sa akin?
Eh, ma'am, ano, mainit lang kasi ulo ko eh.
Ahaw! Oh, wow! Pag mainit ang ulo, mantitrip ka dito, papasok ka sa restaurant, tapos patripan mo tong staff ko?
Eh, paano ba naman kasi? Ang tagal ko na dito tapos hindi niya ako inaasikaso na maayos.
Aba, magantay ka! Kasi kita mo naman, di ba? Puno yung restaurant ko. Ang daming customer. Ano, gusto mo ikaw lang may special treatment para sa'yo? First come, first serve kami dito.
Kaya nga ma'am eh, hindi po siya makaintindi kahit in-explain ko na po kanina sa kanya eh.
Alam mo, sumusobra ka na. Hindi ko ito-tolerate yung mga ganyang klaseng customer. Tsaka ito tandaan mo ha. Hindi ako naniniwala na sa lahat ng pagkakataon, customer is always right. Lalong-lalo na sa'yo.
Teka lang. Kung makapagsalita ka, akala mo ikaw may-ari ng restaurant ah. Gusto mo isugmo pa kita dun sa may-ari?
Bakit? Kahit na magsumbong ka, pag mali, mali. Tsaka isa pa, kinakailangan na pagbayaran mo lahat ng panggugulo mo dito kasi sinira mo yung reputasyon ng restaurant namin. Kaya ito tatandaan mo, ipapakulong kita.
Ah, ma'am, pwede po maki usap sana sa'yo na...
Huwag ipakulong. Ganyan naman kayo eh. Pag alam niyong kasalanan niyo na, magmamakaawa kayo.
Tsaka ma'am, hindi niya naman kinain eh. Tsaka katuwaan lang to eh.
Hindi kinain. Ah, sige, hindi kinain. Hindi ikaw kumain. Ayan. Ayan, ha? Ano? Anong pakiramdam, ha? Anong pakiramdam na nambubuli ka ng kapwa mo? Officer,
Teka lang po, bakit may pulis?
Ah, ma'am, pasensya na ah. Matagal ko na kasi sinisurveillance to eh. Kaya, ganyan talaga yung modus niyan. Pupunta sa mga restaurant tapos gagawa ng issue para bayaran siya para hindi ilabas yung mga nangyayari.
Ay nako, officer. Tama po kayo. Tsaka huwag po kayo mag-alala, officer, kasi meron po akong ebidensya na ipapakita sa inyo. At sisiguraduhin ko na magbabayad yung hayop na yan.
Sige ma'am, isama ko na lang to ma'am sa presinto tapos sumunod na kayo. Pakidala na rin yung mga ebidensya para makasuhan na to.
Sige po, sir. Huwag po kayo mag-alala kasi pagkatapos niyo pong dalhin yan doon, susunod po kami. Sisiguraduhin ko mabubulok yan sa kulungan.
Sige na, sumama ka na.
Ay, sir, papaliwanag ako, sir.
Wala nang paliwanag. Sige na!
Sir!
Ay, visit siya. Ano hiya, anong lalaking yun ha? Akala niya hindi ko siya uurungan. Uurungan ko siya.
Ma'am, maraming salamat po ah. Kung di ka po dumating, ma'am, baka nakain ko na po yung tinapay na may ipis.
Ay nako, Jeboy, walang ano man yun. Saka isa pa, ugali kong tumulong sa inyo kasi ako yung manager dito kaya kinakailangan ko protektahan kayo. Lalong-lalo na, nasa tama ka naman. At itong tandaan mo, Jeboy, kapag nasa tama ka, ipaglaban mo.
Ma'am, wish ko lang sana marami pa yung kagaya mo na may mabuting puso.
Ano ka ba naman? Siyempre naman, no? Kung saan yung may mali, siyempre doon ako kakampi. Eh alam ko naman na mali yung customer eh. Alam mo, dapat lang na hindi ka pumatol doon. Tama lang yun. Hindi mo siya patulan. Pero, kinakailangan din na pag sobra na yung isang tao, dapat patulan mo na rin.
Eh, ma'am, hindi ko naman po kayang pumatol sa customer kasi baka matanggalan ako ng trabaho eh.
Alam mo, ayos lang yung Jeboy. Basta sumusobra na yung customer, kinakailan mo na din patulan. Lalo lang mali-mali na sila, di ba? O di ka isumbong mo sa investigador. O di ka isusoko, di ba? Basta Jeboy, lagi mo tatandaan na hindi lahat ng oras customer is always right.
Ah, ma'am, maraming salamat po talaga ulit ah.
Ay, wala ano man. Basta ako, lagi ako nakatutok dito sa restaurant, lalong-lalo na sa mga empleyado ko. Nakatutok ako 24 oras.
Ah, maraming salamat po ulit talaga, ma'am ah.
Wala ano man yun. O siya, sige na. Gawin mo na yung matrabaho mo, ako na bahala dito. Asikasuhin mo muna yung kitchen doon, ha?
Sige po, ma'am. Salamat po.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.